Maganda umaga po, Profesor.
Magandang umaga naman po, Kated. Kamusta po kayo?
Mabuti po at kami po ay nagagalak na kayo po ay aming muli makapanayam this morning, Professor. Okay.
It's a pleasure on my part po.
Apo, salamat na marami. Sige po, sir, una po sa lahat, ano ho, inyo hong nabasa na itong Executive Order po, no, ng Presidente creating National Maritime Council. Ano po ang inyong assessment po muna ho dito sa pangkalahatan?
Binibigyan ko talaga ng importansya yung tinatawag natin. Unang-una, no, yung term na maritime domain awareness, na nalalaman natin kung ano nangyayari sa ating karagatan. And of course, ini-emphasize ho, no, sa definition din yung maritime security. Ano ba ang tinatawag natin maritime security? So, nilahad ho yan ng Executive Order 57. And of course, ang ginawa lang naman ho nito, in-streamline yung various task force within the Executive na nakafocus ho sa issue ng maritime security. Katulad ho yung National Task Force on West Philippine Sea, tapos yung Secretariat ho ng Coast Watch, National Coast Watch Center ho. Kumbaga, in-streamline ho at inakyat ho sa level ng cabinet.
Mm-hmm. Ano po ang mas benepisyo po nito sa pangkalahatan para sa atin kung mamarapatin po ninyo?
Unang-una ho, structural. Na talagang, kumbaga, ang sinasabi ho na ngayon, meron ng cluster ho within the cabinet na nakafocus ho talaga sa maritime security. Kasi pag-issue talaga ng maritime security, no, nagsimula ho to nung panahon ni President Aquino, Benigno Aquino III, no, nung tinayo ho yung National Task Force on West Philippine Sea. So nasa level lang ho ng interagency. Hindi ho umaabot sa taas. Ang ginawa ho ng ating presidente, ginawa niya ho talagang, kumbaga, nag-create ho siya ng cabinet cluster within the cabinet na nakatuon lang ho, nakafocus lang ho sa maritime security. So, dinidiscuss na ho to sa level ng cabinet. Kasi mga membro ho ng National Maritime Council ho, membro na talaga ng cabinet ho. Hindi na ho sila mga undersecretary or assistant secretary or director ho.
Kumbaga ho, ito ang patunay na ano ho, ang gobyerno ngayon seryoso na ho dito po sa ating pangangalaga sa ating teritoryo at nakatutok na ho talaga dito ang tanggapan ng Presidente, considering nga na ang Executive Secretary ang pinuno po ng naturang konseho. Meron po dito ang provision na, Professor, no? Under Section 5 na National Maritime Center. At dito po, may binabanggit sila na bahagi po ng kanilang papel is to coordinate support for the prosecution of apprehended violators. Ano ho itong ibig sabihin nito? Anong pinag-uusapan natin ditong paghuli sa mga violators?
Siguro ito yung mga tinatawag natin mga mangingisda ho o mga pumapasok ho sa ating exclusive economic zone. Kasi nangyayari ho dyan, meron din hong bureaucratic dynamics. Nandiyan ho yung Coast Guard, nandiyan yung Philippine Navy, nandiyan pa ho yung Philippine National Police na minsan nakikialam yung meron silang coastal police. Ngayon ho talagang, kumbaga, binibigyan ho ng coordination. Lahat ho talaga ng gagawin pagdating ho sa maritime security, directed ho manggagaling sa presidente or sa cabinet level ho.
So, ang kasi ho...
So ayun ho.
Go ahead, sir. Go ahead.
Opo. Hindi ho. Sige po.
Opo. Kasi po, bagamat meron pa hong sinasabi dito na pagbuo ng implementing guidelines po nito, no? Gusto ko lang po maunawaan, ito ho bang sinasabi ho kaya dito na support the prosecution of apprehended violators? Paano, kasi po sa ngayon, kita ho naman natin na lagpas-lagpas na po doon po sa lugar, ano ho, na inaangkin ng China. Meaning kahit po doon lamang sa mga lugar na meron tayong tinatawag po na sovereign rights, no? Oh, pero doon sa mga lugar na sakop ng ating Exclusive Economic Zone, eh nandun po ang China, pati mga militia vessels. Ano ho ito? Kasama na sa papel po nitong konsehong ito ang pagsiguro na papapanagutin po and will be prosecuted according to our local laws itong mga dayuhang ito na sa ating teritoryo?
Nakalagay ho yan sa papel, pero ang question ho talaga dyan is capability. Meron ho ba tayong, kumbaga, Coast Guard ho, lalo na dapat palakasin na yung Coast Guard. And of course, hindi lang yan ang Coast Guard. Kailangan din, in a way, suportado ng Navy. So at least nilalagay natin in theory ho, in theory, na i-apprehend ho natin yung nakikita natin violators, dadalhin ho natin sila dito at pa-persecute. Nakalagay ho yan at least on paper and on theory. Ang question ho dyan talaga, do we have the resources and of course capabilities and willingness ho, na talagang apprehend ho sila, dalhin ho sila dito, tapos i-persecute. Kasi madami ho dyan. Pumunta lang ho kayo sa Palawan, madami ho tayong nahuhuli ng mga Vietnamese o mga Taiwanese or mga Chinese. Pero of course, nadadaan ho sa diplomasya eh.
Opo, kasi nga po,
So lalo na may oho.
Kasi nga po, ngayon po meron na ho tayong existing laws, di ho ba, no? Governing ito nga pong mga illegal na pangingisda o anuman pong ginagawa ng mga dayuhan doon po sa ating lugar na meron tayong talaga pong sovereignty o jurisdiction. So ito ho bang kauna-unahang pagkakataon na ang konseho ay binigyan po nito ng ganito pong uri ng task ngayon?
Oho.
Go ahead, sir.
O talaga, very strong ho dun sa wording. Kaya nga lang ho sinasabi ko, on paper and in theory, nandyan ho yan. Pero kung actually kung ma-implement ho natin, ayun ho yung talagang malaking question mark ho.
Okay.
So talagang kasabay ho niyan dapat, talagang palakasan rin ho natin ang Navy at ang Coast Guard.
Opo. Meron po, kung nyo nabasa po ang official statement ni Madam Senator Imee Marcos tungkol dito, eh, hindi siya sang-ayon, no? At sinasabi niya mukhang puno ng emosyon itong executive order na ito. At sabi niya, eh, baka ito'y magsilbing Trojan horse para pasukan tayo ng mga interes ng mga dayuhan sa usapin nga ng pangingialam sa ating soberenya. Kasi dito po sinasabi na meron na po daw authority to accept assistance and or donations itong konsehong ito. Ano po yung take doon, Professor?
Well, of course, entitled ho yung ating mahal na senador na sinasabi nga it's a leeway for foreigners. Pero sa tingin ko ho, miski yung pananaw niya ho, impluwensyado rin ng isang foreign country ho eh. Kasi similar ho yan sa narrative ng China na tuwing lumalapit ho tayo sa ibang bansa, nagsasabi ang China, lumalapit kayo sa bansa na wala namang pakialam sa issue ng South China Sea. So ayun ho yung nakikita ko sa basa ko sa kanya na naglalagay na ho kagad siya ng puwang na may tutulong sa atin na foreign. In unang first place, so may alyansa tayo sa Amerika at may mga security partnerships ho tayo sa ibang bansa. So I don't think that should be an issue ho. Pero yung nga yung sabi niya, parang ganun din ho kasi sinasabi ng China ho eh. Every time na lumalapit tayo sa ating mga alyado.
Ito hong binabanggit dito, no, sa Section 7 na ito, opo, babasahin ko lang po, no? The National Maritime Center is hereby authorized to accept donations, contributions, grants, or gifts from domestic or foreign sources for purposes relevant to their mandates and functions, subject to existing laws, rules, and regulations. So specific po ito, ang pagtanggap mo ng tulong, donasyon o anuman para sa pagsisiguro ng ating pong pangangalaga sa karagatan na sakop natin. Specific lang po ito.
Opo. Kasi in a way ho, what that provision provides po is actually already putting into, kumbaga nilalagay sa papel, yun ang nangyari na ho.
<clears throat>
Katulad na lang ho, tignan ho natin yung malaking porsyento ho ng naval assets ng Coast Guard, galing ho yan sa Japan. Yung 10 multi-purpose patrol vessels ho natin, tsaka yung dalawang malaki, yung Teresa Magbanua, tsaka yung isa pa ho. Lahat ho yan, donations ng Japan through the Japan, sa JICA ho, binigay. At recently ho, makakatanggap po tayo ng dalawa pang malaking barko galing sa Australia.
So, it's already being put into practice. Ginawa lang ho nung EO 57, nilagay lang ho sa papel na sinasabi na talagang papayagan natin. And of course, at certain conditions, we have no choice but to rely on foreign assistance. So, at probably even sa mga private individuals so na maaaring magpalakasin ho yung kapasidad natin na enforce ho yung ating maritime security.
Opo. May tanong lang po si Chacha. Opo, Professor.
Yes po. Professor, yung sinasabi niyo po kanina na it's on paper, nandyan na yan, pero yung implementation, doon tayo magkakatalo.
Opo.
And especially, do we have the resources nga para po dito sa nakalagay dito sa EO 57? So kung ganun po ang siste, etong EO 57, eh, parang wala ba masyadong bearing ito sa pagbabantay natin sa pinag-aagawang teritoryo?
Kumbaga ho, ini-streamline ho yung tinatawag natin organizational or structural setup.
Mm.
Kasi ho, madami ho mga agencies, no, na minsan nagko-compete sila, tapos at least ang sinabi ko nga ho, yung mga agencies na yun, intergovernmental agencies, nangyayari lang ho below the undersecretary level.
Mm. Mm, mm.
Ang ginawa nung EO ho, inakyat doon sa level na secretary. So pag nagkakaroon ho ng mga meetings ho talaga, ang talagang uupo ho dyan, yung mga members ho.
Yes, oo.
Like for example, yung National Security Advisor ho natin sa National Security Council, yung Secretary of National Defense, yung Secretary of Foreign Affairs, yung Secretary ng Department of Environment and Natural Resources, sila na ho ang uupo ho doon.
Mm, mm.
So magiging part ho yan ng tinatawag natin cabinet cluster.
Mm.
Kasi natatandaan ko sa panahon ni President Benigno Aquino III, may mga cluster E na nakapokus ho talaga sa security. So nagmi-meet ho yan sa Malacanang.
Mm, mm. Pero ngayon sige po, continue, Professor.
So ang Apo.
Sige lang po.
Oh, so ang nagpi-preside ho talaga niyan, Executive Secretary, at uupo ho dyan ng Presidente every now and then. Hindi ho katulad ho nung, nakita ho kasi binasa yung EO, ang katulad ho ngayon, no, before lumabas ho yung EO na yan, ang interagency body ho na nakafocus dyan, the National Task Force on West Philippine Sea.
Oo, oo. Mm. Mm.
Pero hindi ho yan cabinet level. So after mag-meeting nila, sasabihin nila, kakausapin namin yung mga, kumbaga, yung mga secretaries namin, i-convey namin.
Mm, mm. Agencies involved. Mhm. Oo.
Pero hindi ho talaga nagmi-meet yung mga cabinet secretaries.
Oo, oo. So
Ngayon ho talaga magko-convene na ho sila. Talaga mag-uusap na sila.
oo.
Sila na ho.
Oo.
Diretsuhan na sila mag-uusap po.
Parang magkakaroon tayo ng Avengers na nakatutok talaga dun sa pagbabantay ng West Philippine Sea. So mas madaling maa-address yung mga issues natin doon.
Oh, of course, ho, in terms of coordination, at nakikita ko pa ho dyan in terms of symbolism.
Mm, mm.
Kasi ho, hindi ho natin ma-ignore yung importansya rin ho ng symbolism.
Yes.
Kumbaga, pinarating ho sa ating sambayanan, sa mga ibang bansa, at lalo na ho dun sa malaking bansa na sumasakop po sa ating karagatan, na this is already a matter of executive level na.
Whatever decision na gagawin ho nung National Maritime Council ho, will be at the level na tinatawag nating executive decision.
Opo.
Hindi na ho yan sa level lang ho ng intergovernment agencies.
Opo. Ano sa palagay niyo dito, Professor? Mag-iba na kaya ang disposisyon nitong konsehong ito sa ginagawa ngayong pag-water cannon sa ating resupply vessels? Kasi ngayon, as we observe, no, hinahayaan po lang naman nito and we just issue mga diplomatic protest, no? Even yung pong sinasabi po na pag-prosecute dahil nga ito meron ng physical injuries po and damage to property ng mga usapin, eh, hindi ho nangyayari yon. Ano palagay nyo?
Well, i-link ho rin natin to, yung EO 57, sa nilabas na statement ho ng ating presidente na meron siyang gagawing kilos, at i-link rin ho natin to sa mas malaki hong konsepto, no, yung tinatawag natin hong Comprehensive Archipelagic Defense Concept na ni-announce ho ni Secretary Gibo Teodoro, Secretary of National Defense. So kumbaga ho, nilalagyan na ho natin ng struktura yung mga tinatawag nating concepts that are related in enhancing our maritime security. Hindi ho, sabi nga ho ni Associate Justice Carpio, mahabaan ho tong, kumbaga, tong labanan ho to, tong tunggalian. Kasi determinado rin ho yung kabila, malakas makapangyarihan, pero sa pag-form natin tong organization na to, tong council na to at the executive level, pinararating rin natin na pag gumawa kami ng decision, nanggagaling yan from the top. Eka nga, no, sinasabi, the buck stops with the president pagdating ho sa issue ng maritime security.
Okay, sige po. So aabangan natin po no, ang implementing rules nito at maging ang mga unang desisyon na ilalabas po ng konseho kung sakasakali po magkakaroon ng mga panibago na naman pong klarong panghaharas ng Chinese Coast Guard sa ating pong mga kababayan. Professor, anong take nyo dito po sa Gentleman's Agreement ni dating Pangulong Duterte sa presidente po, sa leader po ng China, sa usapin po nitong management natin sa BRP Sierra Madre na ano nga daw, dapat lang eh pagkain lang ihahatid nyo dyan at wala nang iba.
Well, dalawa ho yung pananaw ko dyan. Unang-una ho, no, kasi when you're in the top ho, kayong presidente, meron ho kayong certain leeways, diplomatic leeways. So, I'll give him the benefit of the doubt. Sa tingin niya, kailangan ho yan para, sabi nga ni dating Secretary Harry Roque, magkaroon ng relative peace. So, let's give that the benefit of the doubt. Pero tignan rin ho natin yung long-term implication. So, la level na of course na accountability, no? Unang-una ho, by yung gentleman agreement ho, ang nangyayari ho dyan, hindi ho natin nabibigyan na kumbaga ng comfort ho. At of course, yung protection, yung kasundaluhan ho natin.
na nandun ho sa BRP Sierra Madre. So just imagine nyo, subjected ho sila doon sa ano ng nature, ulan, hangin, and of course, nagde-deteriorate na ho yung BRP Sierra Madre. So for the last 6 years, dahil nag-comply ho tayo doon sa gentleman's agreement, yung welfare ho ng ating kasundaluhan ho doon na sacrifice. And of course, isang implication din ho niyan, tinanggap ho natin yung, kumbaga, by having that gentleman's agreement, tinanggap ho natin na may karapatan ang China ho na kumbaga i-hamper o i-harass ho yung ating resupply mission. So ayun ho ngayon ang ginigiit ng China. Meron tayong agreement, kayo ho ang di sumusunod. Ayun ho yung kumbaga binabato sa atin ng China ho ngayon. Although sabi nga ho ni Secretary Harry Roque, it does not cover the current president kasi gentleman's agreement lang yun. Nung panahon lang ho yun ni President Rodrigo Duterte, pero sa pananahon ng China, tali pa rin ho si President Ferdinand Marcos Jr. So, ayun ho, on the one hand, let's give the former president the benefit of the doubt, pero he had to be held accountable kung ano ba yung mga implications ng kanyang gentleman's agreement ho with China.
Well, sabi nga ho ninyo, no, eh, mismong si Attorney Harry Roque nagsasabi na yun po, eh, maaari sabihin natin, binding lamang doon sa dalawang gentleman. Dahil po iba na ngayon na nakaupo, eh, ibang usapan po ito, hindi ho ba? No? Yun pong aking simpleng pagkakaintindi ho dito.
Oo, sa atin ho, mga Pilipino, pero sa China ho, hindi.
Okay, sige. Anyway.
Kaya may sige pa nga, hanggang ngayon ilalabas pa ho ng China yung dapat natin ito yung BRP Sierra Madre na maaari yung pinangako sa previous administration.
Opo.
So,
Opo, opo. Well, anyway, sabi nga po ni Secretary Gibo, eh, wag tayo magpadala dito po sa propagandang ito at narrative ng China na hindi, eh, nag-usap na tayo dyan eh.
oo eh.
Pero ano ba sa ano ba, attorney, professor, ano ba ang ano ho dito, ang pwede natin gawin? Will that, gaano ka magiging komplikado ang issue kung ayusin na po natin ang BRP Sierra Madre? As in, kasi nga po na ito'y nabubulok na at kitang-kita ho naman pinakahuling visuals nito, ayusin na po ito at ano nga po, magsilbi talagang permanente na na estruktura para po sa ating pong base.
Oo. Oo, talagang dapat gawin ho natin. Pero of course, talagang nangaharas ho yung China eh.
Mhm.
So dapat ho talaga unang-una, mas secure natin yung area na yon, yung kumbaga yung rota ho doon mula sa Palawan papunta ho sa Ayungin Shoal.
Mhm.
Pero mahaba ho yan eh. Kasi yung resupply mission ho natin nanggagaling pa ho yata doon sa area ng Puerto Princesa.
Aha.
Tapos dadaan pa ho doon sa tip ng Palawan. So namomonitor ho ng mga Chino.
Maaaring may mga spiya ho sila doon, may satellite ho. So dapat ho talaga ang strategy natin comprehensive. Dapat magtayo na rin ho tayo ng port ho doon na nakaharap po talaga sa West Philippine Sea, South China Sea. Magtayo ho tayo doon ng base and of course, talagang dapat natin kumbaga ang term dito, matindi ho yung escort at dapat baguhin na rin ho siguro yung gagamitin natin na resupply vessel. Pero of course, kikilos rin ho ang China. At isa pang action ho dyan, option ng ating presidente is, of course, yung sinabi niya ho doon sa kanyang statement sa X, sa Facebook, no, na we will have to seek assistance from friends and allies. Meron na naman ho magsasabi dyan, this will of course heighten the tension, pero babalik ho tayo, no, sa issue, sino ho ba talaga ang nagtitrigger ng tension ng gulo? Ang China ho. So yung talagang pananakop po ng China, ayun ho talaga yung dapat nating harapin.
Opo. Opo. Yeah, wala ho bang lalabagin maliban doon sa pagdagdag ho ng tensyon? Klaro ho naman yun. Wala bang lalabagin na anuman pong panuntunan o international law kapag ho isang foreign vessel na kaalyado natin, Japan or even Australia o maging US, ang mag-escort sa atin doon para magdala po ng mga gamit para mapatatag ang ating pong presence dito po sa Ayungin?
Actually ho, international law, specifically UNCLOS ho, is behind us. Kasi sinasabi naman ho ng UNCLOS, international waters yan. No, part yan ng exclusive economic zone natin. So actually, ang lumalabag ho ng batas, China.
Yes, sir. Yes, sir.
So kung gagawin ho na natin yon, we're actually enforcing international law.
Opo.
The same way ho na ini-enforce ng ating mga aliado yung tinatawag nating freedom of navigation.
Mm-hmm.
By operating that water, we are impressing upon China and the world that although you're claiming it as part of your nine-dash line, we reject that notion at assert namin na international waters to na meron tinatawag na inherent freedom of navigation ho. So actually, kung gagawin ho natin to, UNCLOS and the arbitral ruling will be on our side ho.
Opo, yung nga lang ano ho, yung tensyon na lilikhain nito kung sakasakali nga na yung pong ating gagawin. But sige po, so sa ngayon, Professor, ano po ang inyong pangitain kung sakasakali po na magkaroon ng panibago po ng mga pag-water cannon sa mga barko maghahatid po ng supply dyan sa BRP Sierra Madre? Saan tayo dadalhin nito? Kasi po ang pinakahuli, eh meron na nga po mga nasugatan at malaki na po ang danyos nga doon sa barko bilang panghuli.
Well, nagbigay ho na ng warning na yung outgoing Indo-PACOM commander, no, na kumbaga it's a clear interpretation ho ng Mutual Defense Treaty na kung meron namatay ho na crew member ng ating resupply mission, that will invoke the Mutual Defense Treaty of 1951.
Kahit na po civilian
So ayun na ho yung kumbaga. Oho.
vessel po ang gamit dito?
Alam naman ho natin yung nagmaman ho ng civilian vessel from the Philippine Navy po eh.
Mhm.
Lumalabas na ho, di ba, sa mga reports natin na yung binigyan pa ho ng medalya sa Palawan. Yung apat na crew members ho na na-injured yung last resupply mission. Ang ginagamit lang ho natin na yung vessel itself ho is civilian, commission ho, AFP commission.
Opo. Mhm. Mhm. Mhm.
Pero yung nagmaman ho talaga nun, mga personnel ng Philippine Navy ho.
Opo, opo. Pero in case po ma-invoke itong provision ng Mutual Defense Treaty, what will happen next? I mean, hindi ho naman ito mangangahulugan po. Siyempre, everybody don't wanna have, di ba?
Hindi naman ho ah.
Ayaw ho natin ng yung iniisip ng iba. Pero kapag ho ganun na, na nag-invoke ka na ng provision ng Mutual Defense Treaty na ang attack sa isang teritoryo o maging barko o anuman pong puwersa ho ng isang bansa ay atake doon sa kanyang katratado, anong implikasyon o effect nun?
Unang ho, alisin ho natin yung pananaw na this would lead to the United States Congress declaring war. Hindi ho yan. Pwedeng gawin ho dyan, no, strong diplomatic protest, at pwede hong gawin ho dyan, no, na meron ho niyang precedent ho eh, no?
Mhm.
Babalik ho tayo sa 1957-56 ho, no? Tinatawag to yung Quemoy Matsu incident ho, no?
Mhm.
Na nung yung mga isla ho yun, hawak ho ng mga nationalist Kuomintang.
Mhm.
Tapos ho, kinakan yun ng mga komunista galing ho sa mainland China.
Mhm.
So ginawa ho, in order ho ni President Eisenhower ho, escortan ng 7th Fleet yung resupply mission ng mga Kuomintang. So pwede ho yung gawin ngayon. Magkakaroon ho ng escort, magpo-provide ng escort vessels ang Estados Unidos dun ho sa resupply mission ho natin. Because sasabihin ng Amerika, well, we are invoking the Mutual Defense Treaty, we are obliged to assist the Philippines because we consider this attack on the Philippine vessel as an attack on the United States. So as a treaty ally, we would provide protection. So talagang ano ho yan, talagang kumbaga harapan na yan talaga ho. Kahapon lang ho yata nag-usap po si President Xi Jinping at si President Joe Biden na talagang siguro nagsasabihan na tayo, talagang umaakyat yung level ng ating competition. Tignan natin kung saan ito mapupunta.
Pero kailangan ba mangyari ho muna yon? Itong pag-invoke o pagpapatupad po ng tratado sa ngayon na kung alay mo naman itong Amerika at pagkatapos ay ito naman po ay international waters, bagamat ito po ay under sa ating, meron ka naman right to passage dyan, right of passage po dyan, hindi ba pwede na hong gawin naman yun ng Amerika kung gugustuhin po o maging iba pang mga kaalyadong bansa na mag-escort sa mga nagbibigay po ng supply sa ating mga tauhan o mga sundalo sa BRP Sierra Madre?
Pwede ho natin hingin eh. Ang tingin ko naman ho, sabi nga ho ni Presidente ho dun sa statement niya, we have consulted our allies and our allies have already indicated they're willing to assist. Ang tingin ko lang ho, no, I'm looking at it from the outside, hindi ko alam yung, I'm not privy kung ano yung internal dynamics. So, tayo ho yata yung hindi pumapayag pa.
Okay.
Kasi kinakalculate rin ho natin. And of course, lalo na sa sitwasyon nga ho natin, no, meron nga ho tayong membro ng gobyerno na nagagalit pa ho sa atin pag lumalapit tayo sa ating ally. Di ba po ba?
Opo.
Pero very silent ho sila pag yung China ho, hinaharas yung mga Pilipino po. Di po ba?
Opo.
<laughs> Di ko na sasabihin kung mga sino po yun.
Well, ito nga pong ating usapan, ito ho'y, kumbaga ito ho'y mga theoretical ano ho, ng mga sitwasyon dito po sa usapin nga po ng ating tratado with the US na ang tawag po ay Mutual Defense Treaty.
<laughs> Aha.
Pero ang lahat po naman ng ito kung sakasakali, eh, dadaan pa ho sa US Congress, right?
Hindi ho. Hindi po.
No need?
Meron hong tinatawag na War Powers Act of 1973, no?
Okay.
Na pwede hong utusan kasi ho sa Amerika ho, katulad natin, the US President is also the Commander-in-Chief of the United States Armed Forces.
Okay.
Pwede hong orderin ho ni President, again ho, pagka-usapan natin yung legality and theoretical, orderin ho, sabihin ho natin mag-order siya ng isa o dalawang Arleigh Burke class destroyers na escortan ho yung supply vessel ho natin. Pwede ho niya ngayon gawin yan without, he might have to report it to Congress after 60 days.
Okay. Opo.
Pero he could do it. This is a matter of executive decision. Ho.
Oh.
Ayan ho yung tinatawag natin War Powers Act. The President could deploy, order the armed forces of the United States, no, in any situation, war or tinatawag natin operations short of war or operations other than war, without, of course, consulting Congress. Sasabihin na lang niya after 60 days, he would have to report that matter to the United States Congress.
Okay. That's a school of thought ano ho, this morning. Professor, salamat po ng opo.
Hindi ho, talagang, opo.
Opo. Talaga po yun po, talagang yun yun, no?
Oho.
Ang sinasabi po ninyo.
Oh, yun ho yun.
Oo.
Oh, hindi na, since ang huling beses ho nag-declare ng war ang US Congress, 1941 ho, against Germany.
Aha.
Pero nakita ho natin, dineploy ng American forces niya sa Korean War, Vietnam War, sa Afghanistan, without Congress declaring war.
Okay. Okay. Kaya nga po, kasi po yung isa din na namin, dati ho namin nakapanayam, eh kailangan pa daw pong aprobahan ng Kongreso.
Hindi ho, hindi niyo ho alam siguro ho yung use of force ng America since 1945 ho.
No. No need. Okay. Opo. Okay. Sige po.
<laughs>
Salamat po. And then, Professor, salamat po. Kami po ay natuto ho this morning at ito ho yung maganda pinag-uusapan din para ho alam ng mga tao itong pangyayaring ito at mga implikasyon nito because, you know, wala ho naman may gusto ho, di ba? <laughs> Diyos ko po, Panginoon, ng gera.
O, wag ho sana, wag ho sana.
Pero, opo. Pero dapat din po naman, eh, ang ating nga pong gobyerno, eh, gumagawa ng kaparaanan Para ho maiwasan po ang gulong ito at maiwasan po yung pagkadihado at mga injuries ng ating pong mga kababayan na naghahatid po lang naman ng supply sa ating pong teritoryo.
Sige po. At kamusta rin daw po mula sa ating kaibigan kay JB Bautista po sa inyo.
<laughs> Salamat, salamat po muli, Professor. Thank you po, Professor. Sa ulitin po. Thank you. Si Professor Renato De Castro po, Distinguished Professor sa De La Salle University.
Okay.
Siya po, mga kapatid, ay meron pong PhD Doctorate sa International Relations and Affairs at siya po ay isa sa mga dating National Security Advisor ng mga nagdaan pong administrasyon.
Wow.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.